Guys.
Alam mo ganon.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Eddie Tol. Ray at si Eddie. Guys, tingnan niyo. Ay, legit to! So, ayan mga meses, welcome back sa ating channel. At kung napanood nyo ang episode ng Team Harabas at Team Raptor, ang dami nilang nahuli at ang mga nahuli nilang yun ay for sale. So, nakita nyo, binenta nila yun. At syempre, bumili rin tayo, binilhan tayo ni Harabas ng ating pangluto for today's episode. Yes, binili niya ito mga meses. Tingnan nyo naman. So, ayun, in-invite nga natin si Eddie Short, si Eddie Tol, at ang kanilang mga pamilya upang makikain ngayong gabi. So, ang recipe lang natin, simpleng-simple lang. Itong dalawa na to ay gagawin nating fish steak. At itong dalawang to ay iihawin natin doon sa likod. So, hinihintay ko lang yung team natin upang may kasama tayong magpaapoy ng uling. At samahan nyo kaming magluto at kumain ng masarap na isda. Fresh na fresh from karagatan. <laughs> Saan po kayo, Manong?
Pabili po.
Hindi sa kanila? Hello po! Hello po! So, ayan mga meses, dahil nga ang lulutuin natin dun sa dalawang isda ay steak, fish steak, ay maggagayat na ako ng maraming maraming sibuyas. Actually, ano yan, technique para dumami yung ulam natin dahil alam niyo naman, yung mga bisita natin, hindi matitipid sa ulam. Tara, samahan niyo ako magayat. Na lahat mga meses yung ating mga nagayat na sibuyas. Mag-start na tayong magluto. Prito na tayo ng isda na gagamitin natin para sa ating fish steak. Let's go, let's go, let's go, let's go! So ayan mga meses, magprito na tayo ng ating mga isda na gagamitin sa ating fish steak.
Eh, tulungan sana kita kaso may pabebe dito eh. Pagbuhat doon sa... Tingnan mo na, mamaya mo na ihagis ha.
Hi!
Tingnan ko muna kung anong kailangan natin dito. Okay.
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 Si Justin nandun sa labas mga meses, tumutulong sa paghahanap ng nawawalang ihawan.
Ito ba? Tara. Dito.
Oy, dumating din!
Wow, may hawakan na to ah.
Asa na si Lynn? Alam ba, nakita ko si Lynn doon sa CCTV. Sabi ko, sino yun? Glow in the dark siya?
<laughs>
Ayun pala ang suot! Tingnan niya si Ma'am Lynn, mga meses. Glow in the dark ka! <laughs> Ay, damit lang ang nakita ko suot mo. Isara mo.
Kaya nga, buti na lang nakaganito akong damit. Kung hindi, hindi mo ako nakita.
So, ayun, nagpiprito namin. Pinaghahandaan kasi sila Ma'am Lynn. Kaya medyo na late sila. Naintindihan ko naman. Peace! Yan na!
Yan na.
Sa labas.
Wow! Yummy! Ano yan?
Uy, ano yan? Fresh, fresh na fresh. Lapak.
Bagong huli lang yan?
Bagong huli yan ng Team Harabas at Team Raptor sa laot.
Hanep naman!
Talagang maniningil na ng tax agad, oh.
Abo?
Aboy. Salamat naman eh.
May nagbigay ng ipit kay Ade, oh. Ewan ko kung sino saan galing. Abot namin.
Galing.
Kay Ma'am Lynn daw.
Shout out. Ma'am Lynn. Ay, Ma'am Lynn. Oo, tama kay Ma'am Lynn Olivo. Salamat po sa mga padala nyo.
Wow.
Sa akin, wala kang padala, Ma'am Lynn. Hindi, dami-dami padalang ano niyan. Suman.
Ay, may suman pala.
Sarap.
Sus, kayo nga unang kumain nun.
<laughs>
Mata.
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 Pakailamero eh, oh.
Nabisi kami kanina nila mama, ni mama ni Papa. Nabisi kami. Kaya ngayon pa lang kami nag-start magluto.
Wow.
Si Eddie Short, di na kaya.
Dugo, dugo, dugo.
Saan si Kuya?
Kumain na. Busy! Sobrang busy.
Ang laki!
Busy namin.
Ngipin niya.
Parang naka-live kayo kanina ah. Nood kami.
Thank you so much sa Care FM sa pag-invite kay Harabas na maging guest, magkwento doon ng pinagdaanan natin sa ating vlogging journey.
Dugo yan. Dugo.
Thank you so much sa mga hindi pa po nakapag-follow sa Care FM. Ito, yung kanilang Facebook page, i-follow po natin sila. Nagyayaya sila ng ano eh, collab ng ano, ng gift giving.
Tapos na.
Sa hindi naman kita ito,
Yay!
Ito pa.
sigurado nandun na yun.
Ay, goods na yan.
Meron ngipin niya.
Sayang to, mahal to.
Ah.
Mahal?
Salang na to pa?
Ate!
Papa kita?
Lahat kayo doon, nandito sige.
Tara, punta tayo doon.
Gusto ko ng kapayapaan. Daya.
Bilis kasi mamatay!
Wala pa nagbe-bless sa akin ah. Parang wala pa nagbe-bless.
Wala nang kahanap.
So, ayan mga meses, tapos na natin iprito ang ating mga isda. Ito na silang lahat. At syempre, ito yung ating sibuyas, napakarami. At ang ating mga kalamansi na pang-asim. Kaya tara na, gabi na, gabi na, magluto na! Okay, simulan na natin ang pagluluto. Mainit na siguro to. Tingnan natin. Yun. So, ilagay na natin agad ang napakaraming sibuyas. Wala nang patumpik-tumpik pa ito, mga meses. Kung may naiwan man ako at hindi nagayat, ay sorry.
Sarap.
Uy. So, hintayin lang natin itong maluto, mga meses. Tapos, magkita tayo ulit. So, ayun mga meses, pamintahan ko na siya. Actually, gusto ko maraming paminta. Tapos, haluin. So, after natin yan, lagyan na natin siya ng toyo. So, mga meses, ito, bale, titimplahan mo na yung sibuyas ng timplang adobo. Pero, ang gagamitin ko ay calamansi juice. Kunti lang. Sige, lahat na pala. Tapos, may oyster sauce din tayo dito para medyo matamis-tamis siya. Tapos, depende na sa panlasa mo yan. Bago mo ilagay yung isda, dapat timplado na siya kasi maglalasog-lasog na yun pag tsaka. So, ayan na, timplado na siya mga meses. Ayan, hintayin lang natin siyang mas kumulo pa, lumambot yung ating sibuyas. At tikman at bahala ka na.
Wow! Luto.
Wow!
Inihaw. Isda. Masarap to. May bagoong. Bango na yan ah.
Lapit na to. Gusto ni Lola Mama ay lutuin ang sibuyas ng maigi.
Napapaka na yata dyan ah.
Oh, balatan natin isa para... Oh, aroy.
Uy, sariwa pa.
Wow. Pwede pang mag-donate.
Nilaga mo lang yan ah.
Ito yan na yung asim yung.
<laughs> Tuloy pa rin.
So, ayan na mga meses. For me, okay na yung timpla niyan. So, ilagay na natin yung mga isda natin.
Uy, pang ano yan ah.
Tingnan naman araw. <laughs>
<laughs>
Yan.
Uy, sarap niyan.
Ay, ang sarap niyan. Sabi ko sa inyo.
Takpan mo para lumambot.
Saglit. I-ano natin siya, i-soak. Alam niyo mga meses, si Ma'am Lynn, kaya hindi na siya masyado nakakapag-camera sa atin.
Sarap tignan.
Bukod sa may pasok na, di ba nung pandemic siya camera girl natin. Wala na, wala na talaga. Hindi ko na siya
Wala akong usa.
mapagkatiwalaan sa mga ganyang
Ay! Ano kaya ang gusto ng Kuya Ge namin yan?
Hindi, huwag ka maingay ah. Kain tayo ah.
Mhm. Kanin pala eh, oh!
May nagadukot! Aray, may nagadukot dito!
<laughs> Napapak ng kanin.
May nagadukot, oh!
Oh.
Pera mo na, pera.
Sarap!
Mhm.
Oh, sarap!
Galing ah!
<laughs> Oh,
Huwag
Gutom ang anak ko.
inupuan na.
na tapon yung sobra.
Inupuan na.
Yan ang mukbang.
Mm. Mhm. Oh, oh. Mhm. Mm.
Kain na!
Galing ah.
Kain na!
Mm.
Kain na! Takbo siya oh.
Sayang.
Sarap!
Hindi na punta ng toys?
Ah. Napapak ng kanin. Ah, oh. Ah, sarap!
Ito sa kamay mo.
Ito na ang ating fish stick, mga meses.
Kain mo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng pagkain na nakain sa aming harapan. Maraming salamat sa nagbigay ng mga pagkain. Sana po ay muli kami magkasalo-salo sa mga pagkain ito. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ng Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak.
Amen.
Amen!
Kainan na! Happy birthday!
Happy birthday, Gabi! Wala si Gabi.
Saan ka, Jeff? Saan ka nasa?
Ay, sa loob, para hindi mautusan.
Para walang tayuan dito eh.
Tinawagan mo kapatid mo?
Chinat ko na siya, sabi ko 7:30. Oh, sakto, 7:30.
Ano sabi?
Ay!
Thank you.
Kain po, kain po tayo.
Magic.
Salamat sa Raptor, sarap ng huli nyo.
Salamat kay Harabas na bumili ng isda sa Raptor.
Yan.
<laughs>
Oo. Binili ko yan.
Eh sabi niya huli niya rin yan.
Oh, binili niya yung huli niya.
Huli ko rin yan eh.
Thank you.
Huli ko yung malaki dyan. Ito yung inihaw ata. Tapos binili ko rin sa kanila.
Thank you, thank you.
Eh kasi inalam ko kasi kung magkano aabot. Kung magkano aabutin pag binenta talaga lahat. Ay, binili ko rin, binayaran ko din. Ito ang nakakatawa. Eh sabi ko, oh. Kasi ang plano namin, 200 lahat per kilo. Benta. O sabi ko, since dito ako sa bangka bumili, 150 na lang ha. Sabi ko, bumili ako 3 kilo, di 450. Eh di pinili ko yung ano, yung ganyan, yung malalaki. Tapos yung malalaki, yung maliliit, binenta nila 200 per kilo. Nilako nila. Yung malalaki, dinala nila sa palengke kasi mataas daw ang kuha doon. Ang ending, 150 lang rin kinuha. <laughs> Dapat pala 100 ko lang kinuha, pan-discounted ako.
Aroy!
Ang tunay, no?
Sarap ng sibuyas. Kasi mahal ang sibuyas ngayon.
Sarap.
Tutong gusto niya, tutong?
Papa mo.
Sarap.
Tutong nga dali ko.
Buhay pa to kagabi.
Oo. Kakahuli lang niya kagabi talaga. Hindi yan matagal na yelo, kaya mas sariwa yan.
Ibig sabihin yung suka ni Jeff, nilagyan mo ng taba.
Ay! <laughs> Kilawin.
Naging kilawin. Aroy!
Grabe, buhay na buhay yung taba.
Grabe, oh.
Buhay na buhay yan kagabi.
Pagdampot ko na ganyan, binalik ko yung sabi ko, katakot.
Yung pala sa'yo yon.
Oh, sibuyas.
Sarap, no? Galing magluto nung gumawa.
Sarap. Anong sabihin di?
Sabi mo na.
Atuin mo na. Yaman sa sibuyas ah. Parang anihin ng sibuyas yung dami ng sibuyas ah.
Hindi nga namin alam kung kanino yan. Nakita lang dyan.
Hindi lang nakakaalam yan.
Baka iniwan lang yan dyan at gagamitin sa ano.
Malamang panggawa ng ano.
Chili oil.
Chili oil.
Kain na. Kain na dyan.
Hindi.
Kain na rin. Baka ang abutan mo tinik mapaiyak ka.
Lagay mo doon.
Kain po tayo.
Ito.
Sarap, sarap ng sariwang isda. Lalo yung ano, hindi ko kasi maparana sa inyo yun eh.
Alin?
Yung kakahuli lang, tapos buhay na buhay siya.
Tara!
Tilapia.
5 hours ang biyahe.
Tilapia lang.
5 hours ang biyahe.
Tilapia.
Tilapia lang.
Tilapia na paranas mo naman na sabi. <laughs>
Tapos yung tipong sasaksakin mo lang yung ulo na gano'n, saka mo lulutuin. Grabe.
Ito, ba't ito? Hindi kinain.
Para sa maliliit na tao na yan.
Hindi man ata siya magpunta.
Malikot ka na na.
Sarap!
Sarap ng isang inihaw.
Hindi nga, kahit na.
Mapapadamay tayo ng tao eh.
May sila yan eh.
Mahal to?
May sila oh.
Oo, ayaw ko na. Ulo ko pa.
Sarap talaga yan.
Lungkot siya eh.
Ano, kumain na ng kumain kanina.
Paano nga, manginginig na naman ako pag hindi ako kumain.
Gutom na daw siya.
Sana all.
Pag si Justin.
Oo. Hindi ko binigyan si Egypt ng inihaw. Ubus na.
Ano ma? May ulam nila.
Ito?
Isang araw, isang gabi namin ulam isda. Pero pahingi, masarap yan.
Ayan.
Kaya malambot.
Hindi namin niluto.
Mahal bili mo dyan.
Malambot na.
Ang niluto namin mga ano eh, pakul-pakul tsaka ano, uri-uri ba?
Wow, thank you. Sana?
Ito na eh.
Ano si Bozo? Meron pa? Sinong suhe? Akala ko gusto ng higas na.
Gampisa pa lang ako.
Inihaw.
Gusto ko sana.
Hirap na hirap na kakapalpas.
Ah.
Yan, bigay mo, inihaw din yan eh.
Ito.
Ayaw niya ng maliit.
Buhok na blande.
Ate, alam mo na yan.
Sarap ng isda.
Mas marami yung pagpag natin naka, kaysa kain ah.
Maliit lang.
<laughs> Saan saan pa umaabot?
Daming kain ko.
Hindi niya alam dilaan daliri niya.
Yung dilaan niya na.
Di pagpa.
Ano ba? Meron pa? Tanggal na? Ah, pwede na ulit. Kaya na. Okay na, busog na ako. Bilis makabusog.
Wala.
Aroy, kaya mo na.
Ano bang kutsara ka?
Tipid sa pagkain to si Gray.
Basta pala. Oh, iya mo.
Okay.
Parang bago lang start mo ah.
Hindi pa nagagalaw yung taba.
Oh, busog taba. Oh, busog na, busog na.
Ayos.
Sarap.
Solve na, solve na. Patay na yung ilaw. Ay, ano, TV.
Kala mo tapos na eh, no?
Balik!
Uy.
Oh!
Hinugasan ko na si Kuya.
Bumabaga ang kamatis natin ito.
Ay, grabe. Nagiging tatlo na nga eh.
Bigyan mo ako kamatis. Ano, hindi kayo ayaw? Ayaw niyo talaga umayaw. Ma, matinik ka na ah.
Sayang po, sarap-sarap.
Gumagana si Isda.
Ay, Ralph, happy birthday, Ralph.
Ay, happy birthday, Rap. Shout out po sa lahat ng mga nagpa-shoutout dun sa ating ano, live kanina.
Live.
Siyempre, haraba sa mga ating mga kaharabas, mga meses, at sa Harabas Warriors. Nagla-live dun eh. Shout out sa inyo dahil sa inyo nasama pa ako doon. Ay, siyempre, shout out sa ano, sa Care FM team. Sobrang ganda ng kanilang interview. Mama nga, hindi alam na dun kami eh.
Buti nag-share ako, sa kanya lang nakita.
Hindi,
Nag-comment pa shoutout eh. So ayan, salamat sa panonood mga meses.
Ano?
Salamat. Sana ay nag-enjoy kayo hanggang sa muli. Sana ay mabigyan pa tayo ng mga isda ni Harabas sa mga susunod na panahon.
Salamat po.
Salamat, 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 salamat.
Salamat sa Raptor. Damihan niyo pa ang huli niyo.
Bye!
Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Lutong malutong, sarap na totoo. Harabas, harabas, sama-sama tayo. Sa bawat handaan, laging andito. Sa pamilya, barkada, kahit anong okasyon. Okasyon. Harabas ang bida, lechon sa puso nyo. Harabas, harabas, chicken, tocino, lechon. Hindi lahat ng masarap ay mahal. Harabas, harabas.